Sa inyo may ganito. Kasi, ganito yun guys. Yan. So, dalawa na ano ko. Ito. Wala na, eh. Wala na siyang laman. Yan. Di ba wala? Kaya, tsaka maubos na din to. Lalagyan ko na din to ng alcohol and mga. So, wag niyo napansin yung mga kalat ko dyan. Kahit walang kalat, kalat pa din. So, may nag-comment. Comment. Hindi siya. Yung nag-request na to si Kuya. Yung kay classmate ko. So, sabi niya dito, "Hi ate." Si ate, kasi matanda ako sa kanila. So, pa-order po, sticker 5 and Lomo card 10 Mikha. Lomo card 5 Jisoo. Lomo card 2 Labubu. Oh. Okay. Yan. So, ano natin? Hindi, wala pala dito. So, wait lang siya guys, ha. Nandito kasi siya eh. Yan. Ano natin? 2 na Labubu. Yan. Wait lang guys, ah. So, ayan. Lagay na natin. 2 na Labubu daw and Lomo card. Lomo card. Wait lang guys. So, ito na yung Mikha. Bilangan na natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, 10 lang naman daw. So, ayan na. And, ano naman daw this? Wait lang guys, ah. So, dito ko pala siya ilalagay. Wait lang. Ganun to. Ayan. So, Jisoo naman. Ito, Jisoo. So, 5 na Jisoo daw. 1, 2, 3, 4, 5. So, okay na. Guys, inalagay ko na yung Jisoo dito. Hindi ko lang siya na video. Guys, ito na lang. So, ang wala na lang dito, this is sticker. Stick. Ito. Ayan. Wait lang guys. Kuha lang ako dito. This sticker 5 mini. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5. So, 5. Okay na. So, 5 na na mini. Meron tayo. Tsaka guys, di ko na pala ito inedit dahil wala lang, trip ko lang naman guys. Kaya, tsaka ito pa pala, lagyan pa pala natin na siya ng sticker. Ito. Charan. Wala na tayong sticker. Inubos na. May nag-ubos guys eh. Yung nagmi-mini vlog din siya guys. So, ilagay na natin siya dito. Wait lang. Napansin naman ito. Ayan. Ito na po. In order na. So, thank you. Babush! Yan, ibibigay ko na lang ito mamaya sa kanya. Ay, bukas. Bye-bye!